Kasabay ng pagdiriwang ng National Astronomy Week, may handog ang PAGASA sa publiko na libreng pagpunta sa planetarium at stargazing event ngayong linggo. Narito ang report. Araw, buwan, mga planeta at marami pang iba. Ito ang makikita sa kalawakan na matagal nang pumukaw sa interes ng tao. At bilang bahagi ng selebrasyon ng National Astronomy Week ng PAGASA, libre ang pagpunta sa planetarium at stargazing event nito. Bida sa planetarium show ang mga planeta, bituin, constellation, kabilang na mga kilalang zodiac sign tulad ng Cancer, Aries, Pisces at iba pa.
Kung titingnan po natin ang libro ng science, na kung saan meron doon na astronomy. Pero tinatackle lang po ang subject ng astronomy na on a very, very brief, na kung saan ay uhaw na uhaw ang ating mga estudyante o ating mga kababayan ng tungkol sa kaalaman sa astronomy. Ngayon, ang kuwan ng astronomy kasi ay dapat ay grassroots talaga. So, ang pagsisimula natin ay sa mga bata. Kinakailangan ay maintindihan ng mga bata na ganito pala yon.
Pagdating naman sa stargazing, dalawang telescope ang pwedeng magamit para makita ang detalyadong mga celestial body. Ayon sa PAGASA, makikita ngayon ang planetang Jupiter kasama na ang buwan. Mula naman sa mga maituturing na deep sky objects, posible ring makita ang Orion Nebula na itinuturing na factory ng mga bituin at Pleiades na isang cluster o kumpol ng mga bituin.
Pinapalapit po natin yung science po or for particularly astronomy po, in general science, para sa mga kabataan, para mas ano sila, mas maging curious kumbaga. Sila yung mga susunod na mga siyentipiko natin na pwedeng tumulong sa ekonomiya at ikaunlad ng ating bansa.
Kasama na dito na mailapit din ito sa publiko, partikular na ang astronomy. Ito'y para na rin magkaroon ng karagdagang kaalaman patungkol sa celestial bodies hindi lang sa mga taga dito sa Metro Manila.
Na ibig po sabihin ay hindi po kayo left behind. Kung halimbawa po ang nagagawa namin po rito sa Central Office o sa Manila, ay po pwede namin po na dalhin po na sa lugar nyo kahit na po kayo ay nasa malayong lugar. Ang astronomy po ay isang exact science. So ito po ang pinaka-mother science na kung saan nag-branch lang po ang ibang kwan, kagaya po ng meteorology, ng volcanology.
Para sa mga nasabing aktibidad, kailangan lang naka-pre-register ang mga nais pumunta sa planetarium at makiisa sa stargazing. Tatagal ang libreng mga aktibidad ngayong linggo.
Bali po, fully booked na po, fully puno na po yung slots ng lahat po ng planetarium po natin tsaka ng stargazing. So asahan po natin silang dumagsa po simula po bukas hanggang sa Biyernes. So strictly po talaga is no walk-ins para po maiwasan po natin yung sobrang dami ng tao tsaka para na rin po ma-assist po natin lahat ng pupunta po. Para hindi rin po sayang yung pumunta ng matagal.
Magandang sulitin na ang pagkakataong ito dahil sa mga pangkaraniwang araw, tig 25 pesos din ang bayad sa planetarium at maging sa stargazing.